Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Ay mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum. Bumili tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit konti, nakatulong tayo sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Kasi naawa ko sa kanila, mga kabrum. Bibigyan natin ito ng pagkain. Let's go! Bibili na tayo sa McDo, mga kabrum. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrumbrum. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrumbrum. Pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrumbrum. Pipili na tayo ng pagkain. Let's go.
So ito na, mga kabrumbrum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may five hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrumbrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrumbrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakatulong tayo sa kanila. Let's go, mga kabrumbrum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, uh, nandun sa tatay, mga kabrumbrum, lapitan natin. Uh, ibigay natin itong pagkain na five hundred pesos. Let's go. Dito siya, mga kabrumbrum. Let's go, mga kabrumbrum, bigay natin pagkain tatay. Let's go.